Yun, umulan din sa amin. For the first time. Sabik na sabik na kami sa ulan na to.
Yung iba naliligo, pero masama yan. O yung nagpapatulong sa'yo.
Mamaya, naulan pa. Natanggal yung init na katawan namin.
Mabili. Amin.
Umulan din si Cyrus, makakaligo na ng isang buwan.
Naliligo eh. Uy, nakakita pa ako na nagja-jogging. Nagja-jogging nga. Wow, habang naulan may nagja-jogging. Tapos hindi mo na makita yung mga bahay dyan, oh. Dahil sobrang lakas ng ulan. Wow, sarap talaga maligo na sa ulan. Yan yung gustong gusto ko eh. Ang lakas talaga. Si Bumblebee, nakita ko pa. Habang na bibidyo kami. Bumblebee, nandun, Transformer. May dumaan pa na nakamotor. Transformer nga eh. Oh, ah. Lakas ng ulan, sarap talaga maligo.
Ngayon lang.
For the first time, umulan din. Wow.
Kasi para
Tingnan mo, pag naulan talaga, maraming nga tao na nakakatipid kasi nakapaglinis na. Sige na lang, uwi na lang ako. Yun lang. May nakalimutan ako. Yung sinampay ko pala. Injury pa ako sa labas. Ano ba yan? Tuyo na sana kanina dahil sa tindi ng araw eh. Tapos, pagdating ko eh, ganyan na. Bilad na sa ulan. Patay tayo dyan, napakaambot ako sa ulo niya na. Bro, patay tayo, wala na tayo susuotin. Smile Hands, PYB.